So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So may gagawin nga tayo ngayong motor C B one two five. So ang problema nito, ayaw gumana yung push start. So ito yung ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga dapat nating tingnan pag ayaw gumana yung push start ng isang motor. So napakasimple lang nito. So yan, uh, panoorin mo to hanggang dulo. Pero kung bago pa lang sa channel na to, uh, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe, and then pindutin mo yung notification bell at kalimbangin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago kong upload na video. So pag ganito yung problema, napakadali lang. So pwede nyo itong ikumpara sa lahat ng motor na may push start. So kasi lahat ng motor na may push start, mayroong mga ganitong parts. So yun yung ibabahagi ko sa inyo. Kaya tara, uh, samahan nyo ko hanggang dulo kung paano natin malaman kung ano yung problema pag ayaw gumana yung push start natin. Kasi nga sabi ko kanina, napaka-basic lang nito. So sigurado magkakaroon kayo ng idea kung paano malaman kung ano yung problema. Kasi halimbawa may motor kayong ayaw gumana yung push start, so may idea na kayo kung magpapagawa kayo kung ano yung dapat tingnan. So tara, umpisa natin. So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo. So may gagawin tayong motor ngayon, C B one two five. So anong problema? Ayaw gumana yung starter. So titirahin natin to ng tsamba. Yung mga tsambang malulupitan, ayun gagawin natin dito. So para malaman natin kung ano yung papalitan, kung bakit ayaw gumana yung starter, syempre check muna natin. Yan, check na tsamba. Ah. So boss, bakit ayaw magkar ayaw ma-start? Sige daw, try natin. So kailangan bukas yung susi. O start. So ayaw, naririnig nyo, lumalagotok lang. Oh, ayun natin. Lumalagotok. So para maklaro natin kung ano talaga yung problema. Kasi uh, yung switch, pag pinipindot, uh, nagre-react yung starter relay. So ibig sabihin, walang problema sa switch. Pag nag-react yung starter relay, ah, yung switch, nag-react yung, pag nag-switch kayo, nag-push ng switch, nag-react yung starter relay, ibig sabihin, walang problema to. So nag-react yung starter relay, so ibig sabihin, pwedeng ah, walang problema, pwedeng meron. So para malaman natin kung walang problema yung starter relay, basic lang, basic, chamba o chamba, chamba natin. So gamit kayo ng test light. Napakamura lang nito. Do it yourself, pwede. So yun natin bubuksan yan. Bago ba yung battery mo, boss? Bago?
Bago yan.
Oh, bago. So yan. So para malaman natin kung gagana yung starter relay natin. So ayun yung starter relay, nakikita nyo. Ayan, ayan, ayan. Yan ang starter relay. So basic lang. So makikita nyo, ito yung wire pag galing sa battery papunta starter relay. Para malaman natin kung nagkakarga ay kung gumagana yung starter relay. Test light natin, body ground. Yan, body ground. Tapos tanggalin natin yung medyo nakatakip na konti. Yan.
O, so wag na dyan, wag na, dito na lang. Ah, i-check na lang natin itong wire na to. Kita nyo ba yan? Yan, ito yung galing sa starter relay. So dito tayo. Check natin kung may dumadaloy na kuryente. So negative. Tapos tusok natin dyan, oh. Baklasin lang natin. So yan, makikita nyo, nilagay natin yan sa positive. So papapost start natin. Sige na pre, post start. Oh, wait lang, wait lang. So kailangan umilaw yung test light natin yan para masabi natin na gumagana yung starter relay natin. So anong problema? Simple lang, yung starter natin. So bubuksan natin yung starter para makita natin kung ano yung problema. So wait lang, easy lang guys. So mga nag-comment na tsamba-tsamba, tsatsambahan na natin to. Pero mas malupit yung tsamba. So yun mga tol, para matanggal natin tong starter, ah, kailangan natin tanggalin tong mga, itong ano, engine support. So apat na tornilyo yan. Patanggalin nyo para mailabas natin yung starter dito. Siyempre yung dalawang tornilyo na G's para ma-check natin yung ano, yung starter. So yun lang, kasimple lang. So yun guys, tanggalan natin yung starter, dismantle na natin. So ito yung problema, kita nyo? Kita nyo kung ano yung problema niyan? Starter carbon. So ayan, oh, ubos na. So basic lang, napaka basic lang pag ang motor nyo ayaw mag-start. So yun lang yung mga titingnan nyo mamaya. Ah, isa-isa natin kung ano yung pwede, mga dapat nyo i-check pag ayaw mag-start. So siyempre pinakauna dyan battery, kasi mamaya battery nyo low bat. So mamaya yung iba pa tuturo natin doon sa motor kung ano pa yung pwede. Diba? Oo. Basic lang. So ito na mga tol, ah, buo na. So tatry na natin, salpak natin kung okay. Basic lang to eh.
Oo, ito.
So
Wala na ba ito?
tara. So guys, ah, bago pala kayo magtanggal ng starter, ah, kailangan nyong i-drain yung langis kasi natatapon yung langis dyan pag binunot yung starter. So yon, ah, paalala lang kasi baka mamaya biglaan yung binunot yung starter, ah, walang sahod. So natuloy yung langis dyan. So syempre ito naman yung ano, yung pinaka
Hello? Yan.
idol. Yan. So, kita nyo?
Kailangan hindi pasmado ang kamay.
Oo, hindi yan pasmado. Pasmadong pasmado lang. Tingnan nyo yung kamay, nakasandal.
Basic ba? Basic.
Basic lang yan, boy. <clears throat> So yun mga tol, ah, ano tayo? Try na natin yung starter kung gagana.
Okay.
Ah. So yun guys, basic lang.
One click.
So one click, one kick, one click.
Uh, pat, uh, patulit.
One more. Yan.
So yun, uh, okay na. Yan. So yan, patayin muna natin. Iisa-isahin natin kung ano yung pwedeng maging problema pag ayaw mag-push start. So pag ayaw gumana yung push start, syempre una nyong tingnan yung battery. Baka mahina yung karga. Ah, pangalawa, syempre,
Eh, okay naman yung ah, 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 ah.
so pag ganito, ah, ayaw gumana yung starter, so ibig sabihin okay yung battery kasi thirteen volts. Ngayon, ang pangalawa, syempre susian. So kailangan kasi ah, pag on nyo, nakailaw neutral. Yan, pangatlo, itong push button. So yan, ito yung pindutan ng starter. So yan yung mga dapat nung tingnan at saka yung starter relay at pinakalas yung starter natin. So sa starter naman, malimit masira dyan yung carbon. So yun lang. O basic lang. So wag nyo nang pahirapan lagi yung sarili nyo. So kung ang dami sinasabi ng magpa- magagawa ng motor nyo, so yun lang, ah, panoorin nyo to, basic lang. Basic lang yung pag-ayaw gumana yung starter. So hanggang dito na lang ating video. So wag nyo kalimutan mag-subscribe, ah, pindutin nyo yung notification bell at kalimbangin nyo yung all para ma-notify kayo sa tuwing may bago tayong upload na video. So God bless to all. Oh, shout out muna sa ano.